Ang sabi nila na ang bawat desisyon na gagawin mo sa buhay, ito ang magpapakita kung anong klaseng buhay magkakaroon ka sa hinaharap. At lahat ng ating mga gagawin ay may bunga, maging mabuti man yan o mali. Palaging sinasabi dati sa akin ng aking mga magulang na dapat magtanong muna ako sa Diyos bago ako gumawa ng isang desisyon upang sa ganon, maiiwasan ko ang magkamali. Alam ko naman ang mga yun, pero mas pinili kong sundin ang sinasabi ng aking puso, kaya nangyari ito sa akin. Ang pangalan ko ay Jillian. Ako ay 29 na taong gulang. At ito ang aking kasaysayan.
Jillian, bakit ang tagal mo? Tayo na.
Mom, hindi ka ba marunong kumatok? Sheesh.
Hindi mo pwedeng isuot ang ganyang klaseng damit sa school mo, young lady.
Mom, please, leave me alone. Isusuot ko kung anong gusto ko.
Kung buhay pa ang dad mo, hindi po pwede sa kanya ang ganyang ugali mo.
Mom, please, give me a break. Pagbigyan mo na ako.
17 ka lang, Jillian. Bahay ko ito, kaya ako ang masusunod.
Hindi ako makapaghintay na maging 18 na ako. Para makaalis na ako sa bahay na ito.
Unbelievable.
Hey, Jillian. I love your outfit. You look so cool. You too, girl.
Hi, Jillian. Sandali lang.
Hey, Ella. Anong kailangan mo?
Well, gusto lang sana kitang imbitahin sa Campus Bible Study ngayong hapon. Pupunta dito mamaya ang youth group natin.
Well, hindi ako sure. May plano na kasi ako. Sorry. Ano, may nasabi ba akong masama? Parang iiyak ka na.
Nalulungkot lang naman ako, Jillian, kasi dati tayong magkasama sa mga Bible studies, pati na rin sa music ministry.
Big deal. Get over it, Ella. Nagbabago ang tao. Kailangan ko nang umalis. Good job, girl.
Hello, Mom. I'm good. Oo nga, hindi ako makapaniwala na 18 na si Jillian bukas. Oo nga, hindi ka panipaniwala. Sana buhay pa ang asawa ko, Mom. Hindi ko alam kung kaya kong mag-isa. Sa bagay, tama ka, Mom, bata pa ang apo ninyo at kailangan niyang lumaya at mag-explore. Aha, sige, Mom. I love you. Bye. Oh, wow, sweetie. Birthday mo na pala bukas. Hindi ako makapaniwala na 18 years old ka na.
Ako rin, Mom. I will be an adult.
May lakad ka ba?
Bibisitahin ko yung mga friends ko, Mom.
Okay, fine. Pero bukas gusto ko na kumain tayo sa mamahaling restaurant. Imbitahin mo na rin ang mga friends mo para masaya.
Sounds great, Mom. Sige.
Mag-ingat ka sa pagmaneho mo, sweetie.
Bye, Mom.
Oh, my. Pasado alas 7 na pala ng umaga. Tinanghali ako ng gising. Maghahanda pa ako ng almusal namin ni Jillian, at marami pa kaming gagawin ngayon. Jillian, sweetie. Gising na, tanghali na. Jillian, buksan mo ang pinto. Jillian, open the door. Jillian, nasaan ka? Lord, malaking problema ito. Hindi umuwi kagabi si Jillian. Nasaan na kaya siya?
Jill, ano, may plano ka pa bang umuwi? Tanghali na.
No way, Bonnie. I'm having a good time. Besides, birthday ko ngayon. Alam mo ba kung anong ibig sabihin nito?
Ano nga?
Ibig sabihin lang nito na I'm officially an adult now. Pwede na akong magdesisyon para sa sarili ko, alam mo iyon.
Wow, you're the girl. Hoy, Jillian. Tawag ng tawag dito ang mom mo. Pwede bang tawagan mo siya?
No, don't worry about her. It's just my mom. At alam niyo ba kung ano ang aking plano? Aalis na ako sa bahay ng mom ko para magsarili. Lilipat ako sa ibang lugar. Yung malayo sa kanya, para hindi niya ako diktahan kung ano ang gagawin ko sa buhay ko.
That's great. Bakit hindi tayo humanap ng mauupahan nating apartment? Ikaw, ako, at si Bonnie. Magkakasama tayo like roommates, di ba? Yeah, that's right. Mag-enroll tayo sa iisang eskwelahan. What do you say, Jill?
Yeah, that's a good idea.
Sa wakas, tayong tatlo ay magiging malaya na sa mga kamay ng ating mga controlling parents. We're free. Yeah, malaya na tayong gawin lahat ng gusto natin. Yes, yes, yeah, I wanna be free.
Yay, free at last. Let's go. Punta tayo sa bar and celebrate my birthday.
Alright, it's time for party.
Alam mo ba kung anong oras na? Anong problema mo, Jillian? Hindi ka umuwi kagabi.
Oh, sorry, Mom. Hindi ko namalayan ang oras.
Wala kang alam kung ano ang pinagdaanan ko. Kahapon, hintay ako ng hintay sa iyo pero hindi ka dumating. Kinancel ko na lang yung reservation natin doon sa mamahaling restaurant. Hindi ka man lang tumawag o nag-text sa akin.
Mom, nagsorry na ako sa iyo, di ba? Pinagdiwang lang namin ng friends ko ang birthday ko.
Kung sana tumawag ka man lang, hindi ako magagalit ng ganito sa iyo.
Ito ang dahilan kung bakit ayaw kong tumira dito sa bahay ninyo. Bubukod na ako para hindi mo na ako kontrolin pa.
Hindi kita kinokontrol, Jillian. Anak kita at gusto ko lang kung ano ang makabubuti sa iyo.
I'm sorry, Mom. Gusto ko lang huminga. Nasasakal na ako. Uupa kami ng apartment, kami ng mga kaibigan ko. Yung malapit sa school namin sa ibang lugar. Gusto ko kasing maging independent.
I'm so sorry kung iyan ang nararamdaman mo. Mahal kita, anak. Kapakanan mo ang inaalala ko.
Alam ko, Mom. Adult na ako at gusto ko nang magsarili. Don't worry about me. Magtatrabaho naman ako para masuportahan ko ang sarili ko.
Pag-usapan natin ito bukas. Good night.
6 na buwan na mula nang nakalipas, mula nang umalis at lumipat ng bahay si Jillian. Kumusta na kaya ang anak ko? Are you excited?
Yes, alam mo naman na excited na ako na makita si Travis.
You two are not serious, di ba? Ang ibig kong sabihin, hindi mo pa lubusang kilala si Travis, tapos pupunta ka na agad sa tirahan niya. Hindi ka ganyan, Jillian.
Oh, please. Para kang si Mami ko magsalita. Gusto ko si Travis at gusto niya rin ako. Yan ang mahalaga.
Alright, sinabi mo eh.
Thank you, Wendy, sa paghatid mo sa akin dito. Please, drive safe.
Are you sure na pwede na kitang iwanan dito?
Don't worry. Tinext ako ni Travis. Papunta na siya dito.
Hintayin ko muna si Travis para sigurado.
Hey, babe. Sorry, I'm late.
Oh, Travis, darling.
Thank you, Wendy, sa paghatid kay Jillian. May utang ako sa'yo.
You're welcome. Well, sige, aalis na ako.
Don't worry. Pagkatapos ng semester break, ihahatid ko si Jillian sa apartment mo.
Take care, girl.
You too, Jillian. Hello, pwede ko bang makausap si Jillian, please? Oh, ako ang mother niya si Jill. Ano? Sigurado ka ba dyan? Hindi na nakatira si Jillian dyan. Kailan pa? Ano? Nakikipag-live-in siya kay Travis. Sinong Travis?
Huh?
Hindi ganyan ang anak ko. At sino ito? Wendy. Okay, sige, thank you, bye.
Mom, paano mo nalaman na nandito ako? Anong ginagawa mo dito?
Ibinigay sa akin ni Wendy ang address mo. Jillian, kailangan nating mag-usap.
Mom, kung nandito ka para sermonan ako, forget it, okay?
Anong iniisip mo at nakipag-live-in ka kay Travis? Hindi kita pinalaking ganyan.
Mom, nagpunta ka lang dito para sabihin sa akin yan? Maraming gumagawa nito. Big deal.
Paano ka pagpapalain ng Diyos kung namumuhay ka sa kasalanan? Hindi mananampalataya si Travis.
Matagal na akong hindi naniniwala sa Diyos, Mom.
Isa pa, ayoko sa mga lalaking Kristiyano. Mangalam pa sila at kaawa-awa pa.
Hindi si Travis ang para sa'yo, Jillian.
Well, it's too late for that, Mom. Nagdadalang tao ako. At si Travis ang ama. Kamuhian mo ko kung gusto mo. Kung tapos ka na, pwede ka nang umalis, Mom. Malapit na umuwi si Travis at ayoko makita ka pa niya dito.
Tandaan mo sana, honey. Mahal na mahal kita. Andito lang ako palagi para sa'yo. Pwede mo akong lapitan, kung may kailangan ka. Bye and take care of yourself.
Oh, girl, I haven't seen you in years. Kumusta na kayo ni Travis?
We're doing good, Bonnie. Ang swerte ko talaga. Dahil sinunod ko ang puso ko, I am so happy and fulfilled.
Good to hear that. So, kailan ang kasal?
Hindi kami naniniwala sa kasal na yan. It's just a piece of paper. Na-enjoy namin ni Travis yung arrangement namin. Yung bang walang expectations or no strings attached.
Anong ibig mong sabihin no strings attached?
It means na malaya kaming dalawa na makipagkita at makipagrelasyon sa iba, if you know what I mean, girl.
You mean, okay lang sa iyo na may ibang babae si Travis?
Exactly. Pwede rin akong makipagrelasyon sa ibang lalaki bukod kay Travis.
Girl, kaloka ka. Hindi ka ba natatakot sa ganyang kasunduan? I mean, papano kung umibig itong si Travis sa iba, tapos, iwanan ka?
It's not going to happen. Mahal ako ni Travis at nangako siya na hindi niya ako ipagpapalit sa ibang babae.
At naniwala ka naman. Wow, seriously. Well, good luck na lang sa iyo. You're heading for a disaster.
Hold on. Anong ginawa mo sa kaibigan ko? Sigurado ka ba na ikaw si Bonnie? Anong nabago?
Maraming bagay ang nangyari, Jillian. Katulad mo rin ako dati noong nasa college pa tayo. Pero, noong bumalik ulit ako sa parents ko 2 years ago, bumalik din ako sa church namin. Hindi ko sinabi ito sa'yo, pastor ang dad ko. Naglayas lang ako, dahil noong time na iyon, gusto kong magkaroon ng kalayaan. Pero, naisip ko na tama pala ang parents ko, at mali ako. And guess what? May nakilala akong cute na guy sa church namin, at nag-propose siya sa akin, and I said, yes.
Ha? Ibig sabihin, magpapakasal ka na?
Tama ang narinig mo. Kaya, kung ako sa iyo, huwag kang makontento sa ganyang klaseng relasyon. You deserve better.
Ganyan din ang sinabi ni Mom. Pero, mahal ko si Travis.
Hindi ka niya mahal. Ginagamit ka lang niya. Kaya, gumising ka, girl, bago mahuli ang lahat. Gotta go now. Hihintayin kita sa kasal ko next month. Ingat ka, Jill.
Wow! Sing-sing! Sa wakas, yayayain na ako magpakasal ni Travis. Excited na ako. Tama si Bonnie. Kung talagang mahal ako ni Travis, pakakasalin niya ako. Oh, Travis, darling, thank you. Akala ko hindi mo na ako <laughs> yayayain.
Anong pinagsasabi mo, babae? Salamat saan?
Alam ko na may surprise ka sa akin.
Anong sorpresa? Alam mo, iniinis mo ako, babae ka. Sabihin mo na, you're irritating me.
May nakita akong magandang singsing sa maleta mo. Para sa akin ba to, darling? Ha? Anong nakakatawa sa sinabi ko?
Akala mo, sa iyo ang singsing. Mangarap ka, bakit ko ibibigay sa tulad mo ang singsing ko? Gumising ka nga.
Anong ibig mong sabihin?
Kay Dayan ko ibibigay ang singsing ko, regalo ko sa kanya para sa aming first year anniversary. Dadalhin ko rin siya sa Hawaii para sa aming 5-day staycation trip sa isang first class na hotel.
Paano naman ako?
Hoy, ikaw, pumayag ka sa ganitong kasunduan, di ba? Kaya, huwag mong sabihin sa akin kung ano ang dapat kong gawin. Mag-travel ka rin kasama ng mga lalaki mo, ano nga pala ang pangalan ng loser guy na dine date mo? Andrew, Bryce, Bruce, grabe, meron kang apat na reserbang lalaki maliban sa akin. Bakit hindi ka sa kanila magpabili ng singsing? I'm not wasting my money on you. You don't deserve it.
<laughs>
Cry me a river. Makalabas na nga dito. See you in a month.
<laughs>
Anong nangyari sa inyo ni Travis?
Iniwanan niya ako. Kasamang babae niya. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko, Wendy.
Ano? Akala ko ba, mahal ka ng lalaking iyon?
Kung nakinig lang sana ako kay Ma'am, wala ako sa ganitong sitwasyon. Anong gagawin ko, Wendy?
You're what?
I'm pregnant.
Alam ba ni Travis? Anong sabi niya?
Hindi. Hindi ko alam kung paano sasabihin ito sa kanya.
Tawagan mo siya at sabihin mo sa kanya ang totoo. Sasamahan muna kita dito.
Salamat, Wendy. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kung wala ka dito.
No worries. Nandito ako para sa'yo.
Masaya ako dahil andito ka, Bonnie.
Well, pumunta agad ako dito nang sabihin sa akin ni Wendy kung anong nangyari sa'yo.
Travis, bumalik ka.
Hindi ako bumalik dito para sa'yo. Ha, loser, Losyang. Nandito ako para kunin ang mga gamit ko.
Hoy, bastos. Anong karapatan mong pagsabihan ng ganyan si Jillian, matapos mo siyang pagsawaan, itatapon mo na siya?
Huwag kang makialam dito, Bonnie. Labas ka dito. Problema naming dalawa ito ni Jillian.
Please, huwag mo akong iwanan, Travis. Buntis ako. Buntis ako sa baby mo.
Nababaliw ka ba? Hindi ko yan anak. Ilang lalaki ba ang sinipingan mo? Tapos, sasabihin mong akin iyan. Hindi ako tanga.
<sighs> Ang kapal ng mukha mo. <laughs> Anak mo to. Hindi ako masamang babae. Totoo ang sinasabi ko, Travis. Bakit ayaw mo akong paniwalaan? <laughs>
Wala akong panahon sa kadramahan mo. This is a waste of my time.
Travis, huwag kang umalis. Huwag mo akong iwan, <laughs> Travis. Travis, bumalik ka. Travis. Please.
<laughs> Bumalik ka rito, <laughs> Travis. Paano na ako? Paano na ako? <laughs> Travis. <laughs> Travis. Aray, aray ko. Bonnie, Bonnie, ang sakit ng tiyan ko. Tulungan mo ko.
Gian, dadalhin kita sa ospital.
Ma'am, anong nangyari? Ba't ako nandito?
Sinugod ka dito ni Bonnie.
Naalala ko na. Anong nangyari sa baby ko, Ma'am? Ang baby ko.
Oh, I'm so sorry, sweetie. Nawala ang baby mo.
<laughs> Ano nang mangyayari sa akin? Iniwanan ako ni Travis. Nawala ang baby ko. Wala akong mapupuntahan. Anong mangyayari sa akin?
Don't worry about it, sweetie. Pwede kang bumalik ulit sa bahay ko.
Bakit? Ma'am, bakit? Bakit nangyayari ito sa akin? Hindi ko pinangarap. Hindi ko inisip na magiging ganito ang buhay ko. Bakit ba kinamumuhian ako ng Diyos? Bakit niya ako pinaparusahan ng ganito? Bakit? Anong nagawa ko? May nagawa ba akong mali sa kanya? Ba't ganito, ma'am? Bakit pinaparusahan niya ako? I don't deserve this.
Hindi, anak, hindi ka pinaparusahan ng Diyos. Mahal ka niya. Nangyari lang ito sa iyo dahil sa mga maling desisyon na ginawa mo, at dahil na rin sa mga pagpili mo. Binigyan ka niya ng chance na pumili. Pero, maling daan ang pinili mo. Maginoo ang ating Diyos, kailanman, hindi siya namimilit. Hahayaan niya tayong gumawa ng desisyon. Tandaan mo, may bunga ang lahat ng desisyon na gagawin natin, mabuti o masama man ito. Kaya, anak, huwag mong sisihin ang Diyos. Ikaw ang gumawa nito sa sarili mo.
Ma'am, sa palagay mo, kaya pa akong patawarin ng Diyos? Kasi ang dami ko na nagawang pagkakamali at kasalanan sa Kanya. Tatanggapin niya pa ba ako kahit ganito ako?
Yes, sweetie. Tumawag ka sa kanya. Humingi ka ng tawad sa kanya, at tatanggapin ka niyang muli.
Ma'am, kung nakinig lang sana ako sa'yo noon, hindi magiging ganito ang buhay ko.
I know, sweetie. I love you and I forgive you.
Lord, lumalapit po ako sa iyo sa mga sandaling ito. Patawad dahil matagal ng panahon akong lumayo sa iyo. Ang dami ko pong ginawang mali sa buhay ko. Maraming maling desisyon na hindi ako proud. Marami po akong ginawang mga maling desisyon. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako, Lord. Please forgive me. Hindi na po ako uulit. Humingi po ako sa iyo ng pangalawang pagkakataon. Pagalingin mo ang puso ko. Buuin mo ang basag-basag kong puso. Pagod na ako, Panginoon. Gusto ko na magbagong buhay. Patawarin mo ko, Father God. Muli mong panumbalikin ang kaligayahan ng paglilingkod ko sa iyo. Muli kong binibigay sa iyo ang aking buhay. Kunin mo ito, Panginoon, sapagkat ang buhay ko ay para lang sa iyo. Salamat po. Amen. Ang buhay ay katulad ng paglalakbay. Maraming liko-liko, bako-bako, at mga sanga-sangang daan sa ating daraanan. Tayong lahat ay may pananagutan sa mga desisyon at mga pagpipili na ating ginagawa sa ating buhay. Sa ganang akin, masasabi kong napakabuti ng Diyos dahil binigyan niya ako ulit ng isa pang pagkakataon upang ituwid ang aking buhay. Sa ngayon, naglilingkod na ulit ako kasama ang aking asawa, ang assistant pastor ng aming local church. Meron tayong kalaban. Gagawin niya ang lahat ng magagawa niya upang hadlangan tayo at iligaw upang hindi natin marating ang ating destinasyon. Kaya, dapat nating ituon ang ating mga mata sa karera na nasa ating harapan.
Kung maligaw ka o madapa ka man, bumangon ka lang. Huwag kang mananatiling talunan dahil hindi pa tapos ang laban. Bumangon ka at ipagpatuloy mo ang sinimulan mong laban upang hindi ka mabuhay sa pagsisisi.
Youth on the Rock. Jesus is the Rock. For young people and old alike. Please like, share, and subscribe to our channel.